Si Sharon Gamboa Cuneta ay ipinanganak noong January 6, 1966. Kilala sa tawag na megastar, nagsimula si Sharon bilang recording artist under Vicor Records noong 1978 sa edad na 12. Marami siyang pinasikat na kanta tulad ng Mr. DJ, High School Life, Bituing Walang Ningning, Maging Sino Ka Man, Langis at Tubig, Sana'y Wala Nang Wakas, P.S. I Love You, To Love Again, at Kahit Konting Pagtingin. Dahil sa success ng kanyang mga awit, nabigyan din siya ng break sa larangan ng pelikula at telebisyon. Ang Dear Heart ang kanyang unang pelikula kung saan ay leading man niya si Gabby Concepcion na kalaunan ay kanyang napangasawa. Naging bunga ng kanilang pagmamahalan si KC Concepcion na ngayon ay isa na ring sikat na personalidad dito sa Pilipinas at maging sa abroad. Noong August 1987, 3 taon matapos ang kanilang pagsasama, nagkahiwalay sina Sharon at Gabby at tuluyan na ngang naanal ang kanilang kasal noong 1993. Taong 1996 naman nang ikasal si Sharon Cuneta kay Kiko Pangilinan. A year after ay lumipat sila kasama ang kanyang anak na si Casey sa Boston. Dito ay natapos ni Sharon ang kanyang degree sa business habang si Kiko naman ay nagtapos ng postgraduate studies sa Harvard University. Aside kay Casey, nabiyayaan din sila Sharon at Kiko ng dalawa pang anak na sina Kaki at Miel. Kalaunan ay nag-adopt sila ng isang batang lalaki at pinangalanan itong Miguel. Sa video na ito, ibibigay namin ang aming mga opinyon sa issue na kinakaharap ngayon ni megastar Sharon Cuneta tungkol sa sunod-sunod na pagpo-post niya ng mga cryptic messages sa kanyang mga social media accounts. Please watch this video until the end. Thank you!
Kakapasok pa lang ng 2024, pinagpipiestahan na si megastar Sharon Cuneta.
Ano naman ang sabi niya sa mga fans niya? Sakay na! <laughs> Sakay na sa intriga.
Kulit. <laughs> Hindi, ang sabi niya, mga asumera kayo.
<laughs> Sakay na sa chismis.
This is because of her cryptic posts sa social media.
Oh, yeah. Oo.
Sa kanyang mga social media pages, ibinahagi ni Sharon ang parehong larawan at mapapansing hindi kasama sa larawan ang ulo ni Kiko. Ang kanyang caption ay mas nakakaintriga para sa ilang netizens. Merry Christmas from me and MY4 Angels, MY Gremlins. Mahal ko kayong lahat.
Yeah. Medyo madami-dami yun, ah.
And, ayun nga, syempre, kapag ka ikaw nag-post ka dyan, eh ano yan, either meron kang maririnig na magandang comment at meron ka ring maririnig na mga bad comments, di ba? Asumera daw ang mga tao.
Mhm.
Pero, Scar, ang iniisip ko kasi dyan, sa tingin mo ba ano to, nag-undergo ng depression?
You know what? I cannot really say based on yung mga posts niya lang, ah. Kasi ano, parang ang babaw for you to tell na nade-depress 'tong taong 'to. And kasi ang depression medyo serious yan na ano, na condition, and it requires medical attention. So you really have to go through a medical professional for you to be tested and assessed.
Okay. For you to say na ano ka, you're undergoing depression.
Whether Oo, oo. Oo, yes.
Okay.
Oo. So, hindi ko pwedeng masabi na ano, kasi may mga iba kasi na, they just use social media para lang mapansin, 'di ba? So, hindi natin alam kung I can't say.
Yeah.
Mm.
Pero alam mo, yung word na depression, ano yan ha?
Hmm.
Most of the time, it's misused.
And overused.
Napapansin mo?
And overused.
Oo.
These days, especially sa mga kabataan, gamit na gamit nila yan ngayon.
Yeah. Alam mo ba yung tipo na makaramdam lang ng kalungkutan? Halimbawa, hindi lang nakasama sa mga tropa, ang ano na nila, I'm depressed.
Nade-depress na. Nade-depress na.
Di ba? Yung mga ganyan. Pero ano ba talaga ang definition ng depression?
Well, depression is a mental disorder. And because of that mental disorder, nagkakaroon ng mga pagbabago sa behavior mo. And isa dito yung mood. Malungkot ka, alam mo yun, hindi mo alam kung paano ka makakakuha ng positive na mood.
No, yung parang dark, di ba?
Very dark.
Oo.
And then another thing is yung wala kang gana to do physical activities na makaka-uplift sa'yo.
Or yung mga things na dati naman ginagawa mo.
Oo.
Kaya lang kasi ngayon, halimbawa sa TikTok, meron diyang ano eh, yung 5 signs to know that you have depression.
Hmm.
So I think yung iba kasi ang ginagawa, binabasa nila, di ba? Sasabihin nila, ay ito, ay oo, ganito ako. Ay ito, oo, check, check.
Pasok 'to, check. <chuckles>
Ay, depression.
So, 5 yon, check, baby, check, baby, check, check.
<laughs>
<chuckles> Pasok, I'm depressed.
And iaano na nila, kumbaga.
Iba-validate na nila yung nabasa nila based on ano nga na ito yung mga signs, Lahat yan applicable sa akin eh. So, ibig sabihin, depressed ako.
Oo. Yeah, oo.
Yeah.
Which, I think hindi naman all of the time ganun eh, ang ano, 'di ba, ang situation.
No. No, no.
Oo, hindi lang yan basta may checklist ka lang, 'di ba?
Oo. Oo, yeah.
And I think, yung mga pinupost din kasi dyan, I think that's based din on what the person who posted it underwent, 'di ba?
Yes.
So iba-iba eh, iba-iba yung situations natin.
Yes. Uh-huh. Mhm.
Baka naman minsan parang ano lang naman yan, yung parang sadness lang, 'di ba?
Mhm.
Ikaw ba, nakaranas ka na ng depression? Ako kasi never. <laughs> Hindi, joke lang.
Sana all.
<laughs> Oo.
No, I cannot say, no, ganito, na-depress ako,
Mm. Mm.
i-validate ko yung naramdaman ko na depression yun para sa akin. But hindi siya yung depression na kinailangan kong pumunta sa doktor at kailangan kong mag-medication.
Oh. Kumbaga, hindi siya clinical.
Hindi siya clinical.
Ah, okay.
Kumbaga, there was a point in my life when there was a big blow and hindi lang isa to.
Mhm. Okay. So, blow by blow.
Oo.
<laughs>
Parang Manny Pacquiao lang, oo.
Oo. Mm.
Hindi. So, ano yon, tatlo yon na mabibigat talaga na sabay-sabay dumating sa akin.
Mm. Okay.
And it was so overwhelming. So, ako, what I did nung time na yon, ano eh, kasi yung mom ko, talagang siya yung takbuhan ko.
Mhm.
Whenever I have problems, alam mo yon, siya talaga yung sinasabihan ko. But at that time kasi, my mom was undergoing a medical condition. She had a stroke, so she was getting better.
Mhm, mhm.
So I didn't want to add dun sa ano na baka pag sinabi ko sa kanya, alam mo yun, mag-isip siya ng mag-isip tapos maging rason pa para magka-stroke siya ulit.
Mm. Mhm.
Anyway, so ang ginawa ko noon, I would just go inside the bathroom.
Mhm.
Iiyak lang ako na iiyak. Pag sobra na talaga, yung punong-puno na talaga, yung parang yung dibdib mo, feeling mo sasabog.
Mm.
Sasabihin ko doon sa mga helpers na walang papasok, walang kakatok, huwag niyong papayagan ng mommy kong pumasok sa room ko.
Hmm. Alam mo, depressed ka na pero ang taray mo pa.
Hindi, kasi I didn't want my mom to see that I was crying.
<laughs> Oo. Mm.
Kasi pag nakita ko ng mommy ko na I'm crying, alam mo yon, mababahala siya na bakit ka umiiyak?
Mm.
Ano yon?
Mhm.
What's bothering you? I didn't want that.
Oo.
So, ang gagawin ko lang, iiyak lang ako na iiyak doon sa banyo. Tapos pag naiiyak ko na lahat, yung feeling ko pagod na pagod na ako, ano na, de okay na, parang lalabas na ako, tapos I'm going to fix myself, and then I'm going to go back to my usual routine na kung kunyari, yung lalabas ako, magkakape, mag-aano, ganun.
Mhm. Oo.
Hindi mo naman talaga mahahalata na may pinagdadaanan ako nung time na yon.
Na may nangyayari.
Yeah.
Ah, okey. Sa'kin naman, maraming times sa buhay ko na parang na andun ako sa lowest point, na talagang sobrang lungkot, Na parang feeling mo parang wala nang bukas.
Mhm.
Naramdaman ko yung mga times na nakahiga na lang ako. Yung ayoko nang bumangon, ayoko nang magtrabaho. Eh ako kasi, Scar, ano ako eh, multitasker ako eh. Hindi ako papayag na may oras na nasasayang. Lagi yan, talagang may puno na, there were times nga before na, sige, sa linggo na lang ako matutulog. As in literal ha, talagang I really work talaga. So kapag ka nangyayari yung ano na yon sa akin, nakahiga lang ako, anuhin ko siya, nanamnamin ko. Ayoko kasing i-invalidate eh. Kasi I really, nararamdaman ko siya eh, di ba? Talagang yung kalungkutan dahil din sa problema. Okay? So ngayon, ang gagawin ko niyan, bibigyan ko ng time yung sarili ko. Na parang ano na yun sa akin, parang, oo, parang, oh sige, andito yung aking Bulgari.
Ilang relo yun. <laughs> Eto time. Ang daming time.
Oo, hindi, tinatime ko talaga yung sarili ko na parang, okay, enough na.
Oo.
Hindi ka rich kid.
<laughs> You need to pay the bills.
Marami kang bayarin, oo.
<chuckles>
Na, parang minsan, alam mo yon kasi syempre, una, yung mga payables ko, di ba?
Yes.
Pangalawa, may mga estudyante ako eh. Tapos pangatlo, may mga na hinahandle ako ng teacher. Hindi ko naman kasi pwedeng sabihin na, pwede ba? Malungkot ako ngayon. Hindi mo pwedeng sabihin yun.
Oo nga. Huwag muna kayo sumweldo.
Wala munang sweldo today kasi pagod ako.
Pagod ako.
Oo. So, you have to be at your best all the time para sa kanila. So, yun, aanuin ko lang, kakalmahin ko yung sarili ko. Tapos, ano na, parang balik na naman, alam mo, matutulog ka, gigising ka, yung parang life goes on kahit na merong ganun. But, I think yung importante doon, yung parang aware ako. Aware ako dun sa mga responsibilities na kailangan kong gawin, di ba? But you know what? There are other people na, ano, talagang, I think hindi nila talaga nakakayanan to the point na they end up, alam mo yon parang, oo, taking their life.
Taking their lives. Yeah. Oo. Oo, ano yan. Ako, personally, may kilala ako na, alam mo yon, tumalon sa balcony.
Yeah.
Yeah. It's so sad. Anak ng friend ko. Yeah. Too much yung depression. Pero meron naman din ako na ano, meron ako, <laughs> mommy ko, meron siyang good friend na nagkaroon ng breast cancer. Na sa sobrang kapraningan niya, magaling na siya eh. Alam mo yung ilang years na, tapos pero sa sobrang kapraning niya, feeling niya mamamatay siya. So lagi niyang sinasabi sa mommy ko tsaka doon sa ibang friends nila na parang mamamatay na ako, I'm going to die, I'm going to die. Alam mo, sa sobrang buwisit ng mommy ko sa kanya, sinabi, alam mo, ang tagal-tagal mo na sinasabi yan, hanggang ngayon buhay ka pa, halika na, umakyat tayo sa rooftop, itutulak na kita <laughs> para matuluyan ka na.
Salbahe. Ang mga tao, iba-iba talaga yung coping mechanism, di ba? So like for example, ikaw, yun nga, iniyak mo lang. Ako naman, hiniga ko lang.
Sagwa, di ba? Yung isa iniyak, yung isa hiniga. <laughs> Ano ba yun? Hanap tayo yung iniupo lang.
Oo. <laughs> Hiniga ko lang siya ng mga ilang oras pa. Oras ang binibilang. So, meron namang iba, nako, nilalagay nila sa social media. So, like what happened kay Sharon Cuneta. Yun nga, yung mga cryptic posts na yan.
Ako kasi, when that thing happened to me back in 2014, I deactivated all my social media accounts.
Bakit?
Alam mo yung kasi it's tempting eh, to post things na parang sad things. Kasi that's how you're feeling. And ayoko yun kasi parang, bakit idadamay ko pa yung iba? Plus, ayoko rin na matempt ako to message my friends and tell them about my problem. Kasi I don't wanna burden them.
Yeah. Oo. Ako naman, Scar, kapag halimbawa dumarating sa time na yung sobrang lungkot ko, minsan kasi totoo yun eh, yung parang gusto mo nang mag-post, yung wala lang.
<laughs> Yeah.
Pero, para sa akin, ayoko. For the same reason din sa'yo na ayokong i-burden yung ibang tao at saka ayoko yung, "Hey, what happened?" Yung mga ganyan.
Oh, mga ganun.
Di ba?
Oo, tapos yung tatanungin pa nila sa comment section. <chuckles>
<laughs> "Hey, what's up?"
Hindi ba?
Mga ganyan.
Yung mga ganun, pwede ka naman nila i-PM, hindi ba?
Mm. <laughs> I'm just a phone away. <laughs> Mga ganyan.
Mm.
So, pero, kasi nga minsan, kating-kati rin ako na mag-post.
Mhm.
Ang ginagawa ko, nagpo-post ako sa TikTok.
Ah, okey.
Mahilig kasi ako gumawa ng mga tula.
Oo.
So, pero yung mga tula na ginagawa ko, mga cryptic.
Aha.
Kaya lang, nilalagay ko siya sa TikTok kasi sa TikTok walang nakakakilala sa akin ng personal.
Oh, okey.
Oo. <clears throat>
Tayo kasi nung may malaking dagok sa buhay natin, ang ginawa natin talaga we stayed away from social media. In your case naman, 'di ba, parang since wala naman nakakakilala sa'yo dun sa platform na TikTok, yun ang ginamit mo na avenue para makapag-release ka nung ano mo, nung whatever would make you feel good.
Yeah, oo. Mm. Yeah, oo. Mm. Yeah, mm.
Anyway, which is taliwas naman sa ginawa ni Megastar kasi si Megastar naman todo ang post, hindi ba?
Oo. Yeah, mm.
Mm. Parang may quota siya kay Meta. <laughs>
<laughs> Ay, hindi kaya? <laughs> For the views ito?
For the views ba ito?
Pero parang hindi naman kasi sabi nga eh, sabi doon kay ano eh, kay Cristy Fermin, ano ba bang gusto niya?
Aha.
Bilyonaryo na siya. So I don't think it's for the views eh. Ikaw, ano yung take mo doon sa ginawa ni Madam Sharon Cuneta?
Sa akin kasi alam mo, hindi ko naman puwedeng sabihing mali yung ginawa niya kasi siyempre iba-iba talaga tayo ng way of coping, eh.
Okey. Okey.
Parang tayo, kaya nating labanan.
Mhm.
Ayaw natin na pagpipiestahan yung kung ano man yung problema natin at of course, ayaw nating i-burden ng other people.
Mhm.
But siyempre sa kanya, sa case niya, hindi natin masasabi baka kasi nga wala naman talaga siyang makausap, 'di ba?
Mhm.
Or way niya yon na baka mamaya 'pag nag-post siya, maka-gather siya ng enough Positive comments to make her feel good. I don't know.
Hindi niya na ano, parang na-overlook niya yung Oo.
Mga negative.
Kasi tingnan mo yung, alam mo yung mga bashing sa kanya, parang papansin ka, para ka nang si Kris Aquino, na parang kailangan mo nang magpatingin sa doktor, may mga ganun eh, di ba?
Oo. Oo.
And hindi mo maaalis sa mga tao yon.
Mhm. But kasi people are so easy to judge, 'di ba? Maglagay ka lang ng anything sa social media, ano na talaga, pinapakahulugan na nila ng kung ano-ano, 'di ba?
Yeah.
Oo.
Parang kagaya yan, iniisip ng mga tao, ano ba, hiwalay na ba sila ni Senator Kiko Pangilinan?
Hmm. Mhm.
Na, alam mo para sa akin kasi, Scar ha, mali. Yun yung ano ko ha, opinion ko.
Mhm. Yes, your take on it.
Yeah. Unang-una, kilala ka, di ba?
Mhm.
Ng mga, ano, maraming nakakakilala sa'yo.
Mhm.
Kumbaga, eh ikaw, ang nangyayari sa'yo ngayon, post ka. Ito, ganito yung sitwasyon, mga cryptic. Tapos later on, okay ka na naman, di ba? Tapos magpo-post ka na naman ng the same thing, di ba?
Mhm.
Parang naging bisyo na lang niya, naging hobby na lang niya yung ganun.
Napapagod yung mga netizens kasi para daw roller coaster, gumaganon ng gumaganon.
Oo, di ba? Oo, di ba? So parang, syempre, minsan siguro yung mga ibang tao nga doon parang out of ano na lang rin eh, parang concern na rin. Kaya ganun yung nasasabi.
Yes. Oo.
Kasi alam mo, merong isang nagsabi doon, alam mo, nawawala yung premium mo.
Mhm.
Kasi ano ba naman yan, sa tagal mo sa industriya, ngayon ka pa nagkaganyan. So parang ang nasisisi ngayon, si Kiko. 'Di ba?
Mhm.
Si Kiko Close. <laughs> Si Senator, ano, Kiko Pangilinan.
<laughs> Hindi naman kasi si Senator usapan natin si Kiko Matsing.
So ayun. So parang, 'di ba? Paano yung mga tao sa paligid mo? Ano ba, si Casey ba ang dahilan? Yung mga tipong gano'n, na may mga nadadamay pa.
Hmm. Mhm, mhm.
'Di ba? So para sa akin, siguro bago ka mag-post, isipin mo muna kung ano yung magiging epekto nito. 'Di ba?
Mhm.
Ano yun? Parang hindi ka na nagkaroon ng time na mag-contemplate?
Eh, hindi kasi minsan 'di ba, yung parang spur of the moment na yun yung nararamdaman mo, hindi mo kasi kayang kontrolin yun, eh. Tsaka kung yun yung nararamdaman mo, wala ka ng time para isipin kung ano yung mga negative na mga comments na ido-draw nitong ipo-post mo. Hindi
Ewan ko ba?
Naiintindihan ko kasi where you're coming from, kasi ako ganyan din.
Mm. Oo, oo.
Pero kasi siyempre like what I said, hindi naman nga pare-parehas ang coping mechanism ng mga tao.
Mm.
So, hindi natin pwedeng sabihin na Na parang just because somebody said na nawawala yung premium mo, na inalagaan mo for such a very long time, tapos biglang eto ngayon nagkakalat ka. Pero kasi hindi naman natin kasi alam kung how she was from childhood, growing up and everything. Ano ba yung mga pinagdaanan niya na hindi naman niya dinidisclose sa public? 'Di ba? Tapos biglang eto, parang baka naman mamaya punong-puno na, hindi na niya kaya, 'di ba? Ay, we don't know.
Kaya lang kasi, Scar, yan nga ano eh, ewan ko ha, again, opinion ko lang to.
You know. Oo.
Siguro kung ordinaryong tao ka, maiintindihan ko eh.
Well, yeah, ano, may point ka kasi doon because nga she's a public figure.
'Di ba? Oo.
That's why, oo.
So, I think one of the things na kailangan mo talagang ingatan na, alam mo yun, minsan kahit na gustong-gustong-gusto mo nang magsalita, 'di ba? You have to consider pa rin na public figure ka. Whatever you say, whatever you post, it matters to people. 'Di ba? So, ayun, akin naman yun lang yung ano ko doon, na parang ingat, 'di ba, sa pagpo-post.
Yeah.
Sabi nga, eh, that's one thing din na parang price, 'di ba?
<laughs> Inom muna siya ng Biogesic.
The price that you have to pay.
Ingat.
<laughs> Ingat. <laughs> Kainis. Hindi, 'di ba?
Oo.
Parte yan eh. So, dapat ano, dapat maging ano ka eh, aware ka sa mga bagay na yan.
Oo.
Or, let's say for example, talagang hindi mo mapigilan, eh, yan na nga, nai-post mo na. Kapag sinita ka ng tao, wag kang magagalit. Kasi sa case niya, eh, parang sinasabi niya, eh, maraming taong ano, nag-a-assume, 'di ba? Eh, sabi nga, maraming ang assumptionista sa mundo, 'di ba? So, ayun.
But you know, ako, I remember ha, during the time that I was still studying yung collegiate ko, no? Yung educational, no, not the educational, the psychology professor, sinabi niya na never, never assume. Kasi sabi niya, yung assume, it's spelled, ano nga, assume. Tapos sabi niya, if you assume, sabi niya, you make an ass out of you and me. Kasi nga, di ba, nag-a-assume kayo pareha. So, kung ano-ano yung mga tumatakbo sa utak ninyo na hindi naman pala yun yun.
Oo.
Di ba?
Yeah, oo.
And then later on, maaano mo na, oh, shucks, parang we've <laughs>
<laughs> Wake up! Oo. <laughs> F up!
Muntik na ako nun.
Oo.
<laughs>
Sometimes it really happens na bugso ng damdamin, 'di ba?
Mhm. Mhm, mhm.
Kaya nga lang, yun nga, yung ibang tao, halimbawa tayo, 'di ba? Meron tayong iniingatan nga eh, na ayaw natin na basta na lang mag-post diyan at pagpiestahan, 'di ba?
Mhm.
Alam mo ang ano diyan eh, natutunan ko.
Halimbawa, habang ngayon, wala ka pa dun sa situation na yon, dapat mag-isip ka na ng scenario na, what will happen? What will I do kung halimbawa dumating ako sa point na yon? I don't know, parang maging ano ka lang, logical ka lang. Parang ire-ready mo yung sarili mo na, okay, you have to promise yourself na whatever happens, hindi ako magpo-post sa social media.
Okay.
Di ba?
<laughs>
Eh, parang ganun eh. I-condition mo na yung sarili mo.
Sa Instagram na lang.
<laughs> Sa Instagram, sa TikTok na lang na hindi ka kilala.
Oo.
So, ganun eh.
<laughs>
I think maging ano kayong conscious ka dun sa fact na para hindi nga umabot sa ganitong punto, 'di ba?
Oo.
Lalo na nga yung mga taong may pinapangalagaan na pangalan.
Oo.
Para at least kapag ka dumating ka dun sa scenario, ire-remind ka. Nandiyan yan sa ano mo, sa isip mo, ah, oo nga, hindi dapat.
Mm.
Kasi minsan wala eh. Ah, okay, pak! Post na agad.
Mm.
'Di ba? So ayun, I think it will help din.
Mhm.
So dapat talagang you have to tell yourself na, okay, whatever happens, hindi ko ilalabas. Kasi yung iba, di ba, nag-away lang eh.
<chuckles> Ang alin? Ang alin?
<laughs> Yan na naman tayo sa ilalabas.
Ano naman?
Hindi ako maglalabas na kung anong issue. Kasi parang minsan, di ba, halimbawa, nag-away, magjowa, nag-away, magpo-post, ganito, ganyan, ganyan. Tapos, maano, ah, bati na kami.
No, but you know what? I think that's one of the reasons kung bakit hindi talaga dinirect ni megastar kung ano man yung problema.
Kaya,
Kasi nga parang baka she was hoping na maaayos whatever yung problema na yon, and she didn't want yung mga netizens na, alam mo yon, yung negative ang maging ano na approach. Kunyari, let's say, kunyari lang it was a marital problem. So, parang kung magkabalikan sila, ayaw niya siguro na ang pangit ng magiging dating na dun sa mga, no, ano lang parang <chuckles> iniisip ko lang, parang fast forward dun sa ano, di ba?
Oo, oo, oo. Naintindihan ko naman. Oo. Mm.
So, yun.
Eh, kaya lang kasi nga, ang nangyari, gano'n na nga yung nangyari.
<laughs> Inassume din nila.
Oo, na parang, nako, siguro may ano to, may ibang girl lalo to si, ano, si senator, di ba?
Yeah.
Hindi niya na ano yon, hindi niya nakita. Oo, yung scenario na yon.
I guess kasi pagka yung you're so sad, tapos very emotional ka, alam mo yung syempre hindi mo na maiisip na, ito ba pag pinost ko may mga negative ba na ano, may mga nega ba na ano? O, di ba? Yung, hindi naman siguro sila magnenega kasi mega ako.
Yeah, not all can, ano. <laughs> Ewan.
<laughs> Ano ba yun? Sounds like lang.
Ay, ay, ay. Alam mo, ano eh, ang nangyari dyan, parang kino-compare patuloy siya ngayon kay Casey. Kasi look at how Casey handle her, ano, yung, halimbawa, meron siyang mga kung anumang problema. Hindi naman siya nagpo-post ng mga ganyan, ng mga cryptic. Di ba?
Pero ikaw, Scar, sa tingin mo ba nabawasan yung mga respeto ng tao kay Megastar na after mangyari to? Kasi may nagsasabi na parang nabawasan yung premium.
Well, ako, sasabihin ko oo. Nabawasan yung ano, respeto sa kanya. Kasi nga, like what I said earlier, people are so quick to judge. Hindi ba? Oo. Pero kung ako mismo yung tatanungin mo, hindi. Kasi para sa akin, kahit na ikaw ay public figure ka, tao ka lang. Alam mo yung pinagdadaanan mo, kung ano yung pinagdadaanan ng normal na mga tao. Kumbaga, kung nasasaktan ka, nalulungkot ka, nasisiyahan ka, lahat yun eh, nangyayari sa lahat ng tao. So, may mga pagkakataon na dumadaan ka talaga sa unos. Pero hindi naman ibig sabihin na yung unos na pinagdaanan mo eh nakakabawas sa pagkatao mo.
Yeah.
Diba? Sa akin lang nun.
Oo. Sa akin naman, nakakainis lang. Kasi isa ako dun sa nag-isip eh. <laughs>
Kaya ako hindi ako masyado nagtitingin eh.
Oo.
Kasi diba?
Problema nito. Ano bang pwedeng pag-usapan dito kay Mega?
Oo eh. <chuckles>
Hindi, but sa akin kasi parang ang nakakaano dun yung nag-react siya na maraming asumera. Eh, wala. Ganun talaga, di ba? So, ano yan, consequence yan yung ginawa niya. Di ba? But anyway, that's ano eh, megastar eh. Kahit anong sabihin mo, di ba?
Oo, yeah.
Nakagawa na ng pangalan niya.
Oo, yes. Sa ating pong mga nanonood ngayon, ano po ba sa tingin ninyo? Tama po ba yung ginawa ni Mega na siya ay, alam mo yon, yung during the time po na at her lowest, siya po ay nag-post ng nag-post ng mga cryptic messages. And then now po parang okay na sila. Parang sinasabi nga niya, based dun sa sinabi ni Cristy Fermin, ano, na parang yun nga, maraming asumera. So ano po ang take nyo dun sa sinabi po na yun?
Yeah. I-comment nyo po yan sa ating comment section and pag-usapan po natin. Yeah. So, yun lang. Yeah. Bye! Thank you!